Sa video na ito ay makikilala niyo ng lubusan ang tunay na pagkatao ni Andrea Brillantes. Malalaman niyo rin sa video na ito ang kanyang biography or lifestyle, ang mga lalaking na-link at nakarelasyon niya, kung kailan at saan siya nagsimula sa kanyang karera, kung paano niya hinarap ang mga intrigang binabato sa kanya, ano ang mas malalim niyang dahilan kung bakit mas pinili niya noon na hindi mag-aral sa private school. Bakit nga ba sinabi niya na hindi kompleto ang karanasan niya sa buhay? Ano ang kanyang sakit na wala ng lunas? At bukod dito, ano-ano pa ang kanyang mga sakit o kondisyon na hindi kayo makapaniwala na nagkaroon siya nito kahit na bata pa siya? Masisilip niyo rin dito ang kanyang mga naipundar na bahay, mga negosyo at mga sasakyan. Ang kapamilya young actress at isa sa maituturing na rising stars ng kaniyang henerasyon na si Andrea Brillantes ay may tunay na pangalan na Andrew Blythe Daguio Gorostiza na ipinanganak noong March 12, 2003 sa Tagaytay, Rizal. Ang kaniyang mga magulang ay sina Byron at Mabel Gorostiza at siya ay lumaki sa kaniyang lolo at lola hanggang 5 taon. Ang kanyang ama ay isang businessman at talent manager at ang kanyang ina naman ay equally talented ngunit sa larangan ng sports, kung saan four-time national record holder ang kanyang ina sa freediving at ang kumakatawan sa bansa sa AIDA Pool World Championship na ginanap sa Jeju, Korea. Isang kompetisyon na nagpapakita ng talento ng mga pinakamahuhusay na freediver mula sa buong mundo. Siya ay may tatlong kapatid na sina Kyla Aan, Nina at Kismet, at siya ang bunso sa kanilang apat na magkakapatid. Sabi niya na ang kanyang older sister na si Nina ay ang most disciplinarian at ang kanyang kuya Kismet naman ay ang most protective sa kanya at very caring. Ang kanyang kapatid na si Kayla ay madalas niyang nakakasama sa kanyang social media platforms. At ang ate Nina at kuya Kismet naman niya ay nananatiling low profile ang mga ito. Si Andrea ay nakapagtapos bilang Alternative Learning System Representative sa San Mateo Elementary School sa San Mateo, Rizal. Ang isa sa mga pangarap niya noon ay ang makapag-aral sa private school, pero hindi ito natupad dahil isa siyang breadwinner. Kaya mas pinili niya noon na hindi mag-aral sa private school para hindi magugutom ang kanyang pamilya. Gayunpaman, nilinaw ng young actress na hindi niya ito pinagsisisihan dahil mas pinili niyang tulungan ang kanyang pamilya. Sa high school ay nakapagtapos siya sa UST Angelicum College High School sa Quezon City.
Plano ng aktres na makapag-college sa Dream University niya dahil importante para sa kanya ang edukasyon at pangarap niya na makapasok sa isang UAAP school. Pero ayaw niyang banggitin kung saan kasi baka asarin siya ng mga tao. Kung saan may 8 UAAP schools na pagpipilian niya tulad ng De La Salle University, Ateneo de Manila University, University of the Philippines, University of Santo Tomas, Far Eastern University, University of the East, National University, and Adamson University. Alam niyo ba mga Meg na si Andrea ay isinilang na may congenital anosmia? Ito ay isang bihirang kondisyon kung saan ang isang tao ay isinilang na habang buhay nang walang pang-amoy. Umiyak siya dahil sinabi sa kanya na wala itong lunas at nalulungkot rin siya kasi pakiramdam niya hindi kumpleto ang karanasan niya sa buhay. Gaya na lamang ng hindi niya naaamoy ang mga sikat na taong nakikilala niya. Ibinunyag din niya na mayroon siyang trypophobia or takot sa clusters of small holes, circles, or bumps. Dahil dito ay hangad niya na wala sanang maglakas loob na ipakita sa kanya ang anumang bagay na may ganitong katangian gaya ng honeycomb, balat ng ahas, butiki, palaka at iba pang reptilya. Sa isang panayam, inamin ng aktres na siya ay isang dweeb, isang terminong ginagamit ng Gen Z para sa isang tao na physically and socially awkward at kulang sa tiwala sa sarili. At inamin rin niya na may poor eyesight siya. Naghihirapan din siya dahil sa pananakit ng likod na malamang ay dulot ng kanyang scoliosis at kailangan din niyang magsuot ng mga oral or occlusal splint o bite guards upang matulungan ang pag-manage ng temporomandibular joint disorder. Ito ay isang grupo ng mga kondisyon na nakakaapekto sa kasukasuan ng panga at mga kalapit na kalamnan. Kahit na siya ay napapaligiran ng pamilya at mga kaibigan, inamin ni Andrea na talagang mahilig siyang lumabas mag-isa. Mukhang isang introvert siya dahil inilahad niya na mabilis maubos ang kanyang social batteries. Kaya talagang nagre-recharge siya tuwing umuuwi siya. Ang favorite color niya ay white, favorite dessert niya ay chocolate, number one favorite food niya ay American burgers, favorite Filipino dishes ay sinigang, adobo at kare-kare. Ang kanyang motto ay have faith, mahilig siya sa larong golf, magaling siya sa cheerleading. Kabilang sa mga libangan ni Andrea ay ang pagtatambay kasama ang kaniyang mga kaibigan, paglalaro kasama ang kaniyang mga alagang hayop at pagta-travel sa iba't ibang lugar. Ngunit ang paborito niya sa mga napuntahan niya ay ang Spain.
Ang first big achievement niya ay noong nanalo siya bilang first runner-up sa isang pageant para sa mga bata. Dahil ang napanalunan niyang cash prize ay nakatulong sa kanyang kapatid. Ang paborito niyang artista ay sina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla na pinangarap niyang makasama sa proyekto. At ito ay nagkatotoo dahil nakasama niya sina Kathryn at Daniel sa Crazy Beautiful You at Pangako Sa'yo. At ang ilan sa mga hinahangaan niya na aktor or actress ay sina Hunter Schafer, Halle Bailey, Emma Chamberlain at Kim Soo-hyun. Ngayon ay kilalanin natin ang mga lalaking nakarelasyon o na-link kay Andrea Brillantes. Grae Fernandez. Si Grae ay isang singer at actor. Sila ay magka-love team noong 2017 sa Once Upon a Time na Louis Vuitton at Ikaw Lang ang Iibigin. Sa taong 2019 ay na-reunite ang GreyDrea's love team sa original film na Spark. Sina Grae at Andrea ay hindi naging magkasintahan dahil hindi naman nanligaw sa kanya si Grae at dahil mga bata pa sila. Samantala, aminado si Grae sa isang panayam na nagagandahan siya kay Andrea pero nanatiling magkaibigan lamang sila. Juan Carlos Labajo. Si JK ay isang singer at aktor na nakasama niya noon sa Pangako Sa'yo at sa Senior High. Naging crush ni Andrea si JK pero mas pinili nila na maging matalik na magkaibigan lamang. Darren Espanto. Si Darren ay isang singer at aktor. Sila ay nagkaroon ng relasyon pero hindi direktang inamin ni Darren sa isang panayam na naging sila ni Andrea Brillantes. At ang pagiging sobrang bata pa nila ang dahilan kung bakit mas pinili nila na maghiwalay na lang. Kyle Echarri. Si Kyle ay isang singer at actor na una niyang nakasama noong 2018 sa hit afternoon drama series na Kadenang Ginto. At dito nabuo ang kanilang love team na KyleDrea. Akala ng marami na sila ay may relasyon dahil sa nakita nilang sweet beach photo ng dalawa. Pero sa kabila ng lahat ay nanatili pa rin ang kanilang magandang pagsasamahan at pagkakaibigan. Seth Fedelin. Si Seth ay ang kaniyang screen partner na ang kanilang love team ay tinatawag na Seth Drea. Inamin ni Andrea na mahigit 2 taon na silang magkasintahan ni Seth pero nagdesisyon sila na itago muna ito sa publiko. Ngunit noong October 2021 ay nagkaroon sila ng mutual decision na maghiwalay na ng tuluyan. Ricci Rivero. Si Ricci ay isang basketball star sa UP Maroon at sila ay naging opisyal na magkasintahan noong April 9, 2022. Matapos na sagutin ni Andrea si Ricci sa MOA Arena pagkatapos ng laro ng UP Maroon laban sa FEU Tamaraw, kung saan nanalo ang UP Maroon sa kanilang ika-6 na laro.
Ngunit sila ay naghiwalay kung saan kinumpirma ito ni Ricci noong June 2023 at humingi siya ng paumanhin sa kakulangan ng linaw tungkol sa kanilang hiwalayan. Ayon naman sa isang source na ang dahilan ng kanilang hiwalayan ay third party. Dahil nakita umano ni Andrea na may female guest sa condo ni Ricci at dahil sa selos ay hiniwalayan ni Andrea si Ricci. Pero itinanggi naman ni Ricci ang isyung ito at humihingi po siya ng kaunting privacy habang pinagdadaanan niya ang prosesong ito ng paghilom mula sa kanilang paghihiwalay. Dahil sa tinatamasang tagumpay ni Andrea sa showbiz, ay hindi rin maiwasang tukuyin siya ng mga intriga. Isa na dito ang pagkamamabutihan niya sa kaniyang co-star sa Kadenang Ginto na si Kyle Echarri na naging dahilan umano na magkaroon ng lamat ang pagkakaibigan nina Seth Fedelin at Kyle. Ngunit agad na nilinaw nina Kyle at Andrea na wala silang relasyon. Ilang beses din nasubok ang pagkakaibigan nina Andrea Brillantes at kapwa niya Gold Squad member na si Francine Diaz. Dahil sa parehong kasikatan na natatanggap ay hindi maiwasang hindi maikumpara ang dalawa. Ngunit hindi sila nagpapaapekto sa mga negatibong mga komento. Bagkus pinatatag pa nito ang kanilang samahan at pagkakaibigan. Noong January 2022 ay umugong ang mga balita na naputol na ang pagkakaibigan nina Francine at Andrea. Nag-ugat ito sa larawan ni Seth Fedelin na kumalat, kung saan makikitang kasama nito sa isang larawan ang pamilya ng young actress na si Francine Diaz. At noong 2023, lumabas ang mga balita na nag-uugnay kay Andrea kay Daniel Padilla na sinasabing naging dahilan ng paghihiwalay nina Daniel at Kathryn Bernardo. Gayunpaman, walang opisyal na pahayag mula kay Andrea o Daniel tungkol sa isyung ito. Alamin naman natin ngayon kung kailan at saan siya nagsimula sa kaniyang karera. Bata pa lamang si Andrea ay gusto na niyang pasukin ang mundo ng showbiz at dahil na rin sa kagustuhan ng kaniyang ina. Sa edad na 3 taong gulang ay nakapasok na si Andrea sa modeling. At sa edad na 4 na taong gulang ay sinimulan naman niyang pasukin ang mundo ng show business, kung saan palagi itong nag-audition pero hindi ito naging madali para sa kanya dahil hindi siya nakapasok. Sa edad na 7 taong gulang, lumabas si Andrea sa kaniyang kauna-unahang programa sa telebisyon. Ito ay sa children comedy show na Goin' Bulilit noong 2010. Sa parehong taon ay lumabas siya sa drama series na Alina, kung saan gumanap siya bilang nawawalang anak ni Alina na ginampanan ni Shaina Magdayao. Taong 2012, nang mapasama siya sa fantasy series na E-Boy at nag-guest rin siya sa iilang TV shows tulad ng Once Upon a Time, Kahit Puso'y Masugatan at Ina, Kapatid, Anak.
Ang unang big break ni Andrea sa showbiz ay nang bumida siya sa family drama series na Annalisa noong 2013, na gumanap siya bilang isang batang dumaan sa maraming pagsubok sa ilalim ng pangangalaga ng mga umampon sa kanya. Matapos ang seryeng Annalisa ay muli siyang nagbida sa teleseryeng Hawak Kamay noong 2014. Dahil sa kaniyang ipinakitang galing sa pag-arte ay nakasama siya sa remake ng Pangako Sa'yo noong 2015 bilang si Lea Buenavista. Sa hit afternoon series na Kadenang Ginto noong 2018 ay pinatunayan ni Andrea na isa siya sa inaabangang actress sa kaniyang henerasyon. Gumanap siya dito bilang kontrabida sa katauhan ni Marga Bartolome, kung saan marami ang nainis sa kaniyang karakter at humanga sa husay na ipinakita niya sa kaniyang pag-arte. Dahil sa tagumpay na pag-ere sa seryeng ito at sa hindi maitatangging galing ni Andrea, ay nagkaroon siya ng sunod-sunod na mga proyekto mapapelikula man o telebisyon at nagkaroon din siya ng mga commercials at product endorsements. Ang kanyang iba pang mga TV shows at mga pelikula ay ang Momzilas, Everyday I Love You, Banal, Wild Little Love, Huwag Kang Mangamba, Saying Goodbye, Lyric and Beat, Senior High, at ang sequel nito na High Street, Bukas na Lang Kita Mamahalin, Budoy, The Mall, The Merrier, Bagani, A Love to Last, Batang Quiapo, at iba pa. Ngayon ay masisilip niyo na ang kanyang mga naipundar. Si Andrea ay may naipundar na bahay sa isang eksklusibong subdivision sa Quezon City na Terracotta Orange House. Ibinahagi rin niya sa kanyang vlog ang kanyang ipinagmamalaking dream house na may modernong disenyo, eleganteng interior, at ikatlong palapag ng kanyang bahay ay ang kanyang room na may snack bar, tambay area, music corner, at iba pa. Sa kabila ng pagiging busy ng actress sa kaniyang karera sa showbiz, ay pinasok niya rin ang mundo ng pagnenegosyo. Siya ay nagmamay-ari ng isang cosmetic brand na Lucky Beauty, tulad ng lip tints, blushes, and eyebrow products na inilunsad noong 2023. Bilang CEO, siya ay naging hands-on sa pagbuo ng mga produkto na may layuning tulungan ang mga kabataang babae na maging mas kumpiyansa sa kanilang sarili. Bukod pa rito ay nag-invest din ang actress ng sariling perfume business sa kabila ng pagkakaroon niya ng congenital anosmia or ang kawalan ng kakayahang makaamoy. Nag-invest din siya ng jewelry business dahil ayaw niyang maging endorser lang, kaya nag-invest din siya nito. At nagsisilbi rin siyang CEO ng ABG Trading Incorporated, isang kumpanyang siya mismo ang nagtatag. Bukod sa mga negosyong ito, isa rin siyang brand ambassador ng iba't ibang kumpanya tulad ng H&M, Infinix Mobile at Beautederm.
Ang isa sa mga sasakyan ni Andrea Brillantes ay ang kanyang pink artista van na Barbie-inspired Toyota Foton Toano na ang halaga nito ay mahigit kumulang 2,900,000 piso at pinakustomized niya sa Atoy Customs na ang kulay nito sa loob at labas ay pink. At may iba pa siyang mga sasakyan, ngunit hindi niya ito ipinapakita sa publiko para na rin sa kanyang kapakanan at ng kanyang pamilya. Hanggang dito na lang muna mga Meg, thank you and God bless.